Ayan guys, nakaluto na ako ng suman. Ibinalik ko ito kasi nung kinukuha ko siya, may tubig. Kaya ayan. Ngayon ko lang nakuha. Kagabi ko pa to inulo, ni ginawa guys. Kagabi ko pa tong ginawa. Ayan. Wala na yan tali-tali. Tiniklop ko na lang. Shout out Mila Mix. Team Ron, Manang Needs. Ayan, kain tayo ng suman. Oh. Diba? Meron na rin akong hinango na isa, isang kasirola guys na malaki. Pangalawa na itong ano, hinango ko na ito. Bali, ang niluto ko na malagkit ay dalawang kilo mahigit. O, itatatlo lang naman kami dito. Eh, malalakas yung aking mga kasamang kumain guys. Malakas sila kumain. Mga, mga lalaki. <laughs> Mga lalaki sila, kaya malakas silang kumain. Ayan. Diba? Mamayang hapon, pupunta na kami sa sementeryo. Ayan. Punta kami sa sementeryo. Ayan. Ayaw umayos guys. Kasi baka mabuksan. Ayan. Oo. Ito, ang paggawa ko nito guys, shortcut. Kasi baka kulangan ako ng kahoy. Naubusan kami ng kahoy. Ayan. Ang daming kakainin ng aking mga pinsan. O yan. Kami lang naman dito tatlo. O, di ba? Tatlo lang kami. Mamaya yan guys, marami maghihingi. Namigay na rin po ako sa kapitbahay. Ayan, oh. Ito guys, walang asukal to. Walang asukal na ano. Si iwas asukal tayo guys. Mm, di ba? Mamayang hapon, punta na kami sa sementeryo. Magdadala naman kami ng ganito. O kahit hindi na. Mm. Ang dami guys. Ginawa ko to kagabi. Shout out team! Ito yung ginagawa ko kagabi na hindi ako makadot-dot kasi malagkit yung aking kamay. Ayan. Shout out!
Yan o, may suman na. Suman ng probinsya ito guys. Patupat. Ang tawag dito ay patupat. Yummy patupat. Ayan. You and I. Mm. Marami. You and I. Ayan. Magpapansit sana ako, kaya lang baka hindi na ako magpansit guys. Wala namang kakain dito, kaming tatlo lang naman. Ayan. Ang daming suman ni Mama guys. Meron na ako hinango kanina. Mm, di ba? Ayan. Kahit hindi na kami magluto, ito na lang ang kakainin namin. Di ba? Ito na lang ang kakainin namin na tanghalian. Ayan. Umuusok pa guys, may uling pa yung kamay ko. Yan. Oh, shout out team! Kain tayo ng suman team. Ayan. Ayan, dito ko ilagay yung iba. Ayan. Kasi patong-patong na yung ano, nasa plato. Ay, nasa bandehado guys. Yeah, ay na. Nabutas yung isa. Ayan, di ba? Suman ni Mama. Mm. Okay. Ito. Suman dito sa probinsya namin guys. Ayan. O, di ba? You and I. Mm.
Ayan. Meron din ako hinango kanina guys. Kaya ito yung pangalawang hango ko. Patupat. Diba? Ayan na yung suman guys. Maraming suman. Ayan, wala nang ilaw. Nalubat na yung cellphone ko. Ang dilim tuloy yung ano. Ang dilim tuloy yung video guys. Ayan, suman. <clears throat> Ito yung ano, ito yung sabi sa Ilocano ay atang. Para yan sa ano, sa mga kaluluwa. Ayan, nilagyan ng pinsan ko guys. Atang. Bago kumain, maglalagay muna sa lamesa. Ayan guys, thank you, thank you for watching. Madilim tuloy yung ano, lubat na yung cellphone ko guys. Bye bye guys, thank you.